Naging emosyonal ang isang ama matapos iraruhin ng S U V ang kanyang singko anyos na anak sa Ninoy Aquino International Airport, N A I A, Terminal one kaninang umaga, Linggo ikaapat ng Mayo. Nasawi po ang bata at ang twenty-nine anyos na lalaki, habang dinala sa ospital ang mga nasugatan. Ayon sa inisyal na impormasyon, may sakay na pasahero ang Ford Everest ngunit nang tumawid sa kalsada ang isang sasakyan, imbes na magpreno ay natapakan ng driver ang pedal ng gasolina, dahilan para humarurot ang sasakyan at dumiretso sa entrance, exit. Yung driver ng S U V na umararo sa N A I A Terminal one, sinuspende ng L T O. Sinuspinde ng Land Transportation Office, L T O, ang lisensya ng driver na sangkot sa trahedya sa N A I A Terminal one nitong linggo. Kasunod ito ng direktiba ni President Bongbong Marcos na panagutin ang mga pasaway na motorista. Ayon kay L T O Chief Attorney Vigor Mendoza the second, preventively suspended ang lisensya ng driver ng siyamnapung araw, habang may ipinalabas ding show cause order laban sa driver at rehistradong may-ari ng sasakyan. Inaasahan silang humarap at magpaliwanag sa insidente. Batay sa ulat, isang itim na Ford Everest ang bumangga sa departure area pasado alas otso ng umaga, dalawa ang kumpirmadong nasawi, kabilang ang anak ng isang O F W, tatlo naman ang nasugatan. Sabi ng driver sa pulisya, nataranta siya nang may sumulpot na sasakyan sa harap niya at imbes na preno, aksidenteng inapakan niya ang silinyador. Ininspeksyon mismo ni D O T R Secretary Vince Dizon ang lugar at tiniyak ang tulong sa mga biktima. Patuloy ang investigasyon ng L T O sa insidente. Halos mag-amok sa galit ang isang ama matapos masawi ang limang taong gulang na anak nang araruhin ng itim na Ford Everest ang departure area ng N A I A Terminal one, bandang alas nuwebe ngayong umaga. Kalunos-lunos ang sinapit ng ilang mga tao sa lugar matapos masagasaan ng S U V. Sa inisyal impormasyon, may hinatid na pasahero ang driver ng sasakyan pero nataranta ito nang may tumawid na isa pang sasakyan at naapakan ang silinyador imbes na preno, dahilan na humarurot ang sasakyan. Isinugod na sa ospital ang mga nasugatan sa kasalukuyang iniimbestigahan ng insidente. Kanina lang po umaga sa N A I A Terminal one departure area, isang sasakyan S U V Ford Everest yumararo sa ilang tao papaalis ng bansa, O F W at mga kaanak ang nasagasaan. Inaayos umano ng driver ang sasakyan para magpark na may biglang nagkat sa unahan niya, dahilan nataranta ang driver imbes preno natapakan niya ay silinyador ng sasakyan ang natapakan niya. Personal na ininspeksyon ni Dizon ang aksidente na kinasangkutan ng isang itim na S U V na umarero sa entrance o exit doors ng Terminal one ngayong umaga. Pumanaw ang dalawang katao kabilang ang isang apat na taong gulang na batang babae sa nasabing aksidente. Manatili lamang po tayo mag-antabay sa channel na ito. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin. Salamat po.